Alamin natin ano sistema. Kasi ang sekreto sa negosyo, sistema.
Ah, pila ka?
Paano mo malalaman kung ano sistema pag hindi ka pumila? Ay? Ba't iba mukha? Nandito tayo ngayon sa Road 1. So hinahanap natin yung branch ni Diwata Pares Overload sa Quezon City. So, makitanong lang, saan banda yung kay Diwata? Visayas kayo eh.
Ano po?
Dito po Sa ano, sa Shell.
Shell.
Shell?
Shell po, yung may daan po dun.
Ah, okay.
Tapos unang kanto, kanan po kayo.
Ah, sige. Thank you po. Thank you. Ah, nakarating na tayo. Hanap tayo parking. Yun. Nakarating din. Mabubusog na tayo. Ah, magkano ba parking, kuya?
Kahit ano po.
Mamaya na lang yan. Ha? Sige. Special parking, pero malayo dun. Ay! Ba't iba mukha?
Ayan po guys, ang daming tao po. Yee! Pwesto.
Alamin natin ano sistema. Kasi ang sekreto sa negosyo, sistema. Actually, yung lasa, hindi na importante yon.
Oo.
Diba? Masarap ba ang McDonald's? Di ba hindi? Pero bakit mayaman sila? Bakit nandyan pa rin sila? Kasi dahil sa sistema. Sistema ang alamin natin.
Ah, pila ka?
Ha? Eh, paano mo malalaman kung anong sistema pag hindi ka pumila?
Tama.
Ang hindi natin tikman ngayon, yung chicken niya, chicken ba yun? Kasi hindi tayo kumakain ng manok, di ba?
Oo. Oo. Yung ano lang.
Madilim ba? Yung ano?
Sakto lang, sakto lang.
Ha?
Hindi naman.
Okay naman.
<coughs>
Ah, Mel. Liwanag.
Kaya pala, ang laki pala ng chicken niya eh.
Ang laki, ang laki.
Oh, laki.
Kakain ba? Kakain ka ba, chicken?
Pwede rin.
Ha?
Pwede rin.
Sabi mo hindi ka nakakain. Ah, kain ka.
Hindi, sa minsan lang naman eh. Oo.
Kain ka. Ako hindi talaga ako kakain.
Pork. Yung pork.
Pero high-tech ah. Naka POS.
Oo. <laughs> Ang pila.
Ha?
Grabe yung ano, pila nila.
Hindi pa ito grabe ah.
Di pa to, no?
Okay naman to eh.
Tay, parang Jollibee McDo lang, no?
Ha?
Tayo pa yung Jollibee McDo. <laughs>
Oh. Hindi masyadong marami nakasunod, no? Tulad lang kanina, ganun lang. Lapit na tayo. Ilan ba yan? Eh, dalawa na lang.
Wait lang mo, may pera naman kami. Sabi ko na eh.
Yung dalawa.
Bigyan kita sandaan. Sandaan po, bigyan kita. Bigyan mo ako. Okay na, ma'am. Sir, wala na sa ma'am. Ano? Ano? Wala na po. Hindi ko pera dito na talaga.
Ha? Ayaw talaga.
Available yung breaded chicken. Ah, wala. Overload na lang. Ilang overload? Ma'am, kaya mag-antay? Ma'am, isang overload sa chicken, 20. May 20 na kayo. Ma'am, 780, 500, 6, 7, 60, 70, 80. Ma'am, saglit lang, ma'am.
Stop.
Dawa pa yung chicken. Okay. Ma'am!
Ate?
Soft drinks. Dalawang overload, dalawang bottled water.
Wala, sir.
Yun nga, Diwata Pares Overload.
Filtered water lang. Filtered water.
Ah, filtered water. Wala nang bottled water.
Ah, meron ka na, ma'am?
Ano yan, sir?
400.
Magkano yan, sir?
Extra rice, ikaw.
Hmm.
Extra rice.
Dalawang extra rice.
Sir, 400. 1, 2, 3, 4.
Sana.
Ano yan, sir?
Sukli din.
Hindi yan sa akin, sir. Okay. Sir, yun lang po ba? Dalawang overload?
Ah.
200 lang, sir.
Hindi, yung ano, extra rice dalawa.
Only rice po yan, sir.
Ah, only rice na pala yan.
Oh, no. Kaya yung ano, bawang, sili. Ayun oh, sili oh.
Ano ba? Nag-refill pa.
Hindi, kala mo yung mga sili.
Ikaw pa nga ano eh. Ito, bago lagyan ng sabaw, tikman muna natin. Uy!
Sige nga pala, ikaw pala.
Tigna oh!
Sige, ikaw.
Oh. Bago lagyan ng sabaw, tikman muna natin. Yun, ito. Ate, baka may basahan yan dito. Parang ano na to.
Eee! Yan, tama na.
Saan? Hindi ko ilalagay. Hindi ko na ilalagay. Wala na sibuyas.
Wala ano, wala nang
Yes lang po, kakahiya na.
ganito, madam?
Yun nga.
Wala nang ganyan? Yung ano, sibuyas dahon ba yun? Tawag dyan?
Tingnan natin, sir, kung makadiskarte tayo rin.
Oh!
Katabing ibayo.
Saan? Sige na. Ito.
Yan lang. Sige na. Tayo palagay yung taba ah.
Sa akin, wag.
Oh, sabo lang sa kanya. Oh, lutang oh. Batok-batok.
Yun.
Kanin.
Ano pa bang iba nito? Kanin. Ilang kanin? Dalawa. Yan, dalawa.
Ako dalawa din. Yun.
Yun. Ano yan, sisiw? May pila sa soft drinks.
Sige lang.
Yun, sa pwesto tayo. Problema. Ay, no, doon, no. Ano tayo po? Ayun. So, madilim. So, madilim lang. Madilim lang.
Wala na pag hindi maano.
Oh.
Dito tayo sa kadiliman.